Na ang brother ni Kimmy, Xian Lim? Daddy ni Kim Chiu naman ang pinag-iinitan. Doon humingi ng tawad at nagmamakaawa para kausapin ito. Grabe ang fighting spirit ng aktor. Gagawa ng way para maangkin muli ang kanyang ex. Napakamakasarili ang kanyang estilo. Walang babalik na Kim Chiu kahit ano pa ang kanyang ipakita. Ano man ang kanyang intensyon, ang sugat na inukit nananatiling peklat na ito. Samantala, talamak naman ngayon ang mga say ng haters. Pinag-iinitan na naman nila ang career na mayroon ang KimPau. Especially si Kim Chiu. Malaking question sa kanila, bakit siya palaging umanong binibigyan ng proyekto? Sawang-sawa na daw sila. Give chance to other. Giit naman ng mga fans, paano naman ibibigay sa iba ang spotlight kung si Kim Chiu ang napupusuan ng mga big brands at sa kahit anong proyekto man? Siyempre, sa isang negosyo, dun ka sa alam mong hindi ka malulugi. Business is business. Mga artista iyan. Tatangkilikin ng taong bayan kung alam nila ang idol at sikat ang makikita nila. Common sense lang mga haters. Alangan naman ibigay sa mga laos na artista. Palibhasa, bulag sila sa mga achievements ni Kim Chiu at pati na rin ni Paulo Avelino. Kapag inggit talaga, walang nakikitang tama, puro pagkakamali lang. Anong say ninyo rito sa panibagong update na naman? Maging kayo ba ay Gina Gina rin?